Mainit na usapin ngayon ang tungkol sa luxury cars dahil sa issue ng flood control projects. Pero ano nga ba ang proseso para magkaroon ng ganitong sasakyan at gaano ito kamahal? Narito ang report. Mainit na usapin ngayon ang luxury cars. Kasunod na rin ito ng nakitang lavish lifestyle ng isa sa mga nadadawit sa umano'y maanomalyang flood control projects na itinuturong dahilan ng pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga luxury car na tanging ang mga mayayaman lang ang may kakayahang bumili, ito'y dahil umaabot sa milyong-milyong piso ang presyo ng mga ito. Una na naging subject ng search warrant ng Bureau of Customs ang 12 luxury cars ng mga Discaya, kung saan kalaunan ay isinuko rin ng mga ito ang 16 pang luxury cars na sumailalim na sa sealing at documentation ng BOC. Ang mga ordinaryong Pilipino napapatanong, paano ba magkaroon ng luxury cars? Ayon sa car broker na si Hans Tan, may mga authorized dealer para sa ilang mga brand ng mga luxury car.
Authorized dealer is basically a dealer that is authorized by the mother company. Ngayon, meron tinatawag na gray market dealers. Yan ang mga importers. No? Hindi sila authorized dealers. Pero they can import vehicles from other countries and bring it in for sale.
Anya, kung may gusto kang sasakyan na walang authorized dealer dito, dadaan ka sa gray market dealers. Dagdag niya, kapag ikaw ay bumili sa isang authorized dealer, sila na ang mag-aasikaso ng mga kailangan dokumento at iba pang fees para maging legal ang pagbili.
Pagdating ng sasakyan sa port, you pay the appropriate taxes, through your broker. And then once the car is released from customs, ibig sabihin meron ka ng certificate of payment, which is yung tax payment mo. And then the certificate of payment, magta-transmit ngayon sila sa LTO para marehistro yung sasakyan. Bago mo pabilhin yung sasakyan, dapat alam mong meron ka ng rehistro. Meron ka ng tinatawag na CSR.
Anya, ang Certificate of Stock Report o CSR ang nagsisilbing birth certificate ng sasakyan na nanggagaling mula sa Land Transportation Office. Matapos ito, maaari nang ibenta ito kung ito ay for sale. At oras na mabili na ito ay pwede nang irehistro ito ng owner o may-ari. At magmumula rito ang issuance ng official receipt at Certificate of Registration. At sa paglabas kung magkano ang presyo ng mga luxury car ay talaga namang nakakalula ito. Pagdating sa usapin ng luxury car, hindi mawawala ang brand ng Mercedes-Benz. Itong nasa tabi ko, ito ay ang Mercedes-Benz AMG G63 SUV na nagkakahalaga ng 22 million pesos. At particular sa feature ng sasakyan na to, ito ay isang bulletproof o armored vehicle, kung kaya additional 4 million pesos ang presyo nito.
Ang naturang kaparehong model ay kasama sa una ng 12 sasakyan na kasama sa search warrant ng BOC sa mga luxury car ng mga Discaya. At kung tatanungin ng market price kasama ng iba pang binabayaran na tax, ay aming tinanong ang car broker na si Hanstan kung magkano ang aabutin ng mga ito. Anya, ang Rolls-Royce Cullinan 2023 ay maaring naglalaro ang halaga sa 50 million pesos, habang ang Mercedes-Benz G-Class Brabus G-Wagon ay naglalaro naman sa 35 million pesos. Habang natitirang 16 na luxury car ng mga Discaya, kung saan kabilang ang Land Rover Range LW at Porsche Cayenne V6 ay pawang mabibili sa halagang 18 million pesos. Anya, kadalasan ay one-time payment ang pagbili sa mga ito habang maaari naman pero bibihira ang nakabank financing. Sa huli anya, ang mahalaga ay dapat bayad ang buwis ng mga ito, lalo't wala naman anyang masama sa pagbili ng magagandang sasakyan. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.